Kamusta mga kahiwaga? Ngayong araw na ito, isa na namang bagong kwento ang ibabahagi ko sa channel na ito. Halina't samahan niyo akong pakinggan ang kwento ng pamilyang nagbakasyon sa isang probinsya. Minsan, ang akala nating masayang bakasyon ay isang bangungot na pala. Isang pamilya ang nagpunta sa probinsya para magpahinga, pero hindi nila alam ang baryong ito ay may tinatagong nakakatakot na lihim. Tunghayan ang kanilang kwento sa isang nakakakilabot na istorya ng kababalaghan at takot. Si Sandra ay tubong probinsya. Ang asawa ko ay matagal nang hindi nakakauwi sa kanilang baryo sa probinsya. Kaya naman, nang may pagkakataon, nagpasya kaming magbakasyon kasama ang aming dalawang anak, si Ella, sampung taong gulang, at si Rico, pitong taong gulang. Pagdating namin sa baryo, napansin kong parang napag-iwanan ng panahon ang lugar. Halos walang signal ng cellphone. At ang mga bahay ay gawa pa rin sa lumang kahoy at nipa. Pero ang pinagkakabahala ay ang kakaibang pakiramdam ko sa lugar. Parang may mabigat na presensya sa paligid. Pero inisip kong baka dala lang ito ng pagod sa biyahe. Pagdating sa bahay ng tiyuhin ni Sandra na si Tandang Crispin, sinalubong niya kami ng ngiti. Pero kita ko sa kanyang mga mata ang tila pagkabalisa. Mabuti at nakarating kayo, pero tandaan ninyo, huwag kayong magpagabi sa labas. At kung may marinig kayong kakaiba sa gabi, magdasal na lang kayo at huwag magbukas ng bintana. Wika ni Tandang Crispin. Nagtinginan kami ni Sandra. Nagtataka ako kung biro lang iyon. Pero nang makita kong seryoso ang mukha ng matanda, nagsimula akong makaramdam ng kaba. Unang gabi namin, pagod kami kaya maaga kaming natulog. Bandang alas dos ng madaling araw, nagising ako sa mahihinang kaluskos sa labas ng bintana namin. Akala ko pusa lang o kung ano. Pero nang tumingin ako sa labas, may mga aninong gumagalaw sa kakahuyan. Sa di kalayuan, parang may mga matang kumikislap sa dilim.
Kinabukasan, sinabi ko ito kay Sandra. Pero sinabihan lang niya akong huwag mag-isip ng kung ano-ano. Ngunit nang lumabas kami para mamasyal, napansin kong ang ibang taga-baryo ay tila lumalayo sa amin. Para bang may hindi sila sinasabi. Sa palengke, may isang matandang babae na lumapit kay Sandra. Mahina niyang sinabi, "Bakit kayo nandito? Hindi mo ba alam na hindi ligtas ang pamilya mo rito?" Wika nito. Nagkatinginan kami ni Sandra. Nang tanungin namin ang matanda kung ano ang ibig niyang sabihin, umiling lang siya at mabilis na umalis. Doon ko na naramdaman na may tinatago ang baryo. Kinagabihan, si Ella naman ang nagising. Umiiyak ito at takot na takot. "Papa, may kumakaluskos sa labas. May nakasilip sa may bintana." Agad akong bumangon at tiningnan ang paligid gamit ang flashlight ko. Wala akong nakita. Pero may mga bakas ng paa sa labas ng bahay. Mga yapak na may mahahabang kuko. Dito ko na napagtanto ang isang bagay. May aswang sa baryong ito. Sa takot, nilapitan ko si Tandang Crispin at pinilit siyang sabihin ang totoo. Sa wakas, bumigay din siya at inamin sa akin na matagal nang pinamumugaran ng mga aswang at isang mangkukulam ang baryo. Tuwing gabi, may mga tao sa baryo na nagiging halimaw at nangangain ng laman ng tao. At ang mangkukulam ang siyang nagpapanatili sa kanila ng lakas. "Aalis na kami rito," sabi ko kay Sandra. Pero bago pa kami makaalis, biglang dumilim ang paligid. Umihip ang napakalakas na hangin at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita namin ang mga pulang mata sa gilid ng kakahuyan. Nagsimula silang lumapit sa bahay. Agad kaming pumasok sa bahay. Pero sinimulang kalampagin ng mga aswang ang pinto at bintana. "Wala na kayong tatakbuhan. Ang dugo niyo ay amin," sigaw ng isang tinig mula sa labas. Ang mangkukulam. Akala ko katapusan na namin. Pero biglang may lumitaw na isang matandang lalaki na may hawak na baston at may sinindihang insenso.
Si Lolo Berto, ang natitilang albularyo ng baryo. Sinimulan niyang bigkasin ang mga dasal at Latin. Habang nagwawala ang mga aswang sa labas, biglang sumigaw ang mangkukulam at nawala sa ere. Sa isang iglap, nawala ang mga aswang at bumalik ang katahimikan. Kinabukasan, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Agad kaming umalis ng baryo. Kahit na hindi malinaw kung bakit, tila hindi kayang habulin ng mga aswang ang mga lumalabas ng baryo. Bago kami umalis, lumapit sa amin si Lolo Berto at sinabing, "Hindi kayo para rito, bumalik na kayo sa buhay ninyo sa syudad. Huwag niyo nang balikan pa ang bangungot ng baryong ito." At hindi na nga kami bumalik. Pero kahit sa syudad na kami, minsan sa hating gabi, may naririnig akong mahihinang kaluskos sa labas ng bintana at may pulang matang nakasilip sa dilim. Hindi lahat ng baryo ay tahimik at payapa. Minsan, may mga lihim itong hindi dapat matuklasan. Ikaw, may nakakatakot ka na bang karanasan sa probinsya? I-share mo sa comment at kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, lalo na sa mga bagong subs- nag-subscribe sa channel na ito. God bless po sa ating lahat at maraming salamat ulit.